Lagi ka bang tinatanong ng, bakit hindi ka masyadong nagsasalita? Bakit hindi ka masyadong ngumingiti? Bakit hindi ka pala kaibigan? Madalas, mukhang pinapaboran ng mundo ang mga extrovert at binabanggit ang pagkamahiyain bilang isang kahinaan. Ngunit ang pagiging mahiyain ay maaari mo ring maipagmalaki. At hindi ka nag-iisa, ang pagiging mahiyain ay mas karaniwan kaysa sa iyong iniisip. Ayon sa mga pagaaral, nasa 40 to 60% ng mga nasa hustong gulang ay mahiyain. Bagamat maaari kang tumuon sa mga kahinaan ng pagiging mahiyain, tulad ng takot sa pakikisalamuha sa mga estranghero, marami rin itong positibong aspeto. Kaya ito ang mga magagandang katangian ng mga mahiyain. Number 1. Ang kanilang pagiging mahinhin ay kaakit-akit. Gustong-gusto ng mga extrovert na tao na maging sentro ng atensyon. Ngunit kung nahihiya ka, mas malamang na hindi ka makagawa ng salungatan o makisali sa mga drama. Sa halip, ang iyong pagkamahiyain ay ginagawa kang isang mahusay na tagapakinig. Ang tahimik na pagmumuni-muni ay isang mahusay na katangian kapag may mga makabuluhang pag-uusap. Mas mataas ang kalidad ng mga pag-uusap na ginagawa ng mga mahiyaing tao kaysa sa mga pag-uusap na mayroon ang mga extrovert na tao. Sa halip na kusang makipag-usap tungkol sa lagay ng panahon o kung ano paman, mas malamang na mag-isip ng mahabang panahon ang mga mahiyain bago lumapit sa isang tao. Maaaring nahihirapan kang maghanap ng pagkakataong makipag-usap sa mga madadaldal. Kapag meron ka namang sasabihin, nagmumukha kang mahinhin, empathetic at approachable. Number 2. Gusto nila ang mga pangmatagalan at makabuluhang pagkakaibigan. Dahil meron kang mas makabuluhang mga karanasan sa lipunan, hinahanap mo rin ang mas makabuluhang mga pagkakaibigan. Sa halip na magkaroon ng maraming mababaw na koneksyon, ang mga taong mahiyain ay mas malamang na magkaroon ng mas kaunting kaibigan, ngunit mas malalim na pagkakaibigan. Mas madali para sa'yo na gumugol ng dekalidad na oras kasama ang iba sa mas intimate na mga setting. Dagdag pa, ang iyong likas na katangian at aktibong mga kasanayan sa pakikinig ay tumutulong sa iyong bumuo ng matibay na ugnayan ng tiwala sa iyong mga kaibigan. Lalo na't maaaring mahirap para sa iyo na bumuo ng mga bagong pagkakaibigan. Ang mga meron ka ay tatagal ng mahabang panahon kahit na habang buhay. Number 3. Nakakagawa sila ng mas magandang mga desisyon. Ang isa pang katangian na kasama ng pagkamahiyain ay ang pagiging maalalahanin. Kadalasan, ang mga extrovert na tao na gustong maging sentro ng atensyon ay mapupusok. Sa halip na gumawa ng padalos-dalos na desisyon, tinitignan ng mga mahiyain ang lahat ng panig bago magdesisyon.
Ang pag-iingat na ito ay nagbibigay daan sa iyo na gumawa ng mga desisyon na may tamang katuwiran at maiwasan ang mga pagsisisi. Kung kaya mong malampasan ang iyong mga takot, ang iyong likas na pag-iingat ay tutulong sa iyo na pag-aralan ang isang sitwasyon, isaalang-alang ang bawat factors at tulungan kang confident na gumawa ng mga desisyon sa buhay. Number 4. Nauugnay ang pagkamahiyain sa pagkamalikhain. Ang mga taong mahiyain ay mas malamang umiwas na makisali sa panlabas na mundo at pipiliin ang kabaliktaran. Sa pamamagitan ng pagtutuon ng pansin sa iyong sariling buhay, malamang nalinangin mo ang isang mayamang imahinasyon. Sa lahat ng mga pag-iisip na umuugong sa iyong isipan, kailangan mo ng isang paraan upang maisakatuparan ang iyong mga damdamin. Ang ekspresyong iyon ay dumarating sa pamamagitan ng pagiging malikhain. Habang pinapaunlad mo ang iyong mga malikhaing kakayahan, maaari mong mapansin na mas gusto mo ang mga gawain na nangangailangan ng matinding inner focus. At ang mga mahiyaing tao ay may posibilidad na ituloy ang mga libangan na ito bilang mga career. Madalas silang maging mga pintor, manunulat, aktor, inventor, at iba pa. Dahil mahiyain ka, malamang na gumugugol ka ng mas maraming oras sa paghasa ng iyong mga creative na kasanayan kaysa sa interpersonal na mga kasanayan. Sa halip na makipag-usap sa mga kapitbahay, gumugugol ka ng hindi mabilang na oras sa pagbabasa, paglikha o pag-aaral ng mag-isa. Number 5. May posibilidad kang maging altruistic. Kasama rin sa pagiging mahiyain ang isang tahimik na pagmamasid sa mundo. Nakikita mo ang mga tao kung sino talaga sila at pinahahalagahan mo sila. Ang altruism ay ang paniniwala sa pagtulong sa iba. At ang mga taong mahiyain ay may posibilidad na maging mas altruistic, empathetic, at maalalahanin. Malaki ang pakialam mo sa kung paano ka nakikita ng iba. Binibigyang pansin ang bawat salita na iyong sinasabi at bawat aksyon na iyong gagawin. At ang pagiging sensitibong ito sa iba ay maaaring maging kapaki-pakinabang kapag nakikihalubilo dahil makikita ka ng mga tao kung sino ka talaga. Isang mabuting tao. Number 6. Ang mga mahiyain ay sobrang adaptable. Ang mga taong mahiyain ay kadalasang pinipigilan ang kanilang sarili na magkaroon ng mga bagong karanasan at kumuha ng mga pagkakataon. Nararamdaman nila ang pag-uudyok na iwasan ang labis na mga sitwasyon, lalo na ang mga may kinalaman sa pakikisalamuha. Ngunit kung minsan ay hindi maiiwasan ang mga kaganapan sa komunidad at mga presentations. Kapag ang mga hamon na ito ay dumating sa kanila, ang mga mahiyaing tao ay sobrang adaptable. Oo, mas gugustuhin mong umuwi kaysa makihalubilo, pero gagawin mo muna ang mga dapat mong gawin.
Bilang isang mahiyain na tao, nakakahanap ka ng mga paraan upang umangkop sa mga bagong sitwasyon at makayanan ang mga mahihirap na karanasan. Maaaring dadalo ka sa isang meet and greet, mag-host ng birthday party, o pumunta sa unang date. Ang pagharap sa mga pang-araw-araw na hamon na ito ang nagpapalakas sa iyo. Number 7. Nag-e-excel sila sa teamwork. Maaring hindi nangunguna sa iyong listahan ang pakikipag-teamwork ng maayos sa iba bilang isang mahiyain. Ngunit ang isang grupo na puno ng mga extrovert at nangingibabaw na personalidad ay hindi gagana gaya ng isang grupo na may magkakahalong mga personalidad. Ang pagiging mahiyain ay nagdudulot ng empatiya sa pakikinig at pag-unawa. Ang iba ay mas malamang na madama ka bilang mapagkakatiwalaan at sa gayon, sila ay mas magiging sabik na makipagtulungan sa iyo. Mas malamang na hindi ka mag-overreact dahil sa iyong sense of balance na ginagawang maayos ang mga negosasyon at pag-uusap. Mula sa pananaw ng negosyo, kapaki-pakinabang ang mga risk takers at adventurers. Ngunit gayon din ang mga maingat at mga natatakot. Sa teamwork, ang isang team na may magkakaibang personalidad ay makakahanap ng mga bagong paraan upang gawin ang mga bagay at protektahan ang kung ano ang nagawa mo na. Huwag maniwala sa sino mang nagsasabi na ang pagkamahiyain ay hindi tugma sa teamwork ng magkakasama. At number 8, ang pagkamahiyain ay isang ebolusyonaryong kalamangan. Ayon nga sa nabanggit ko kanina, higit sa kalahati ng lahat ng mga tao ay mahiyain. Hindi ito isang anomalya at walang mali sa'yo. Ang pagiging mahiyain ay isang evolutionary advantage. Naniniwala ang mga evolutionary psychologists na ang takot at pag-iwas sa mga estranghero ay nakakatulong sa mga tao na protektahan ang kanilang sarili. Katulad noong unang panahon, nung tayo ay nagpapatakbo ng mga maliliit na tribo at nayon, ang mga tagalabas ay tinuturing na isang banta, kaya ginagawa ng mga tao ang lahat upang maiwasan ang mga ito. Ngunit kahit ngayon, imposibleng malaman ang mga plano ng isang tao o kung sila ay magiging isang magandang tugma ba para sa iyo. Kaya tiyak na maaaring maging kapaki-pakinabang na maging mas maingat sa mga sitwasyong ito. Kapag naglaan ka ng oras upang isipin ang lahat ng mga kalamangan at kahinaan ng iyong personalidad, makikita mo na ang iyong pinaghihinalaang negatibong mga katangian ay talagang may maliwanag na bahagi. Bagamat maaari mong makita ang iyong pagkamahiyain bilang isang hadlang sa iyong growth, subukang tignan ang lahat ng paraan na nakatulong ito sa iyong matuto at bumuo ng kung sino ka. Nga pala, gusto mo ba maging matalino nang hindi mo namamalayan? Click mo tong video na to.